Hello, good morning, mga Kabs. O, ayan, kita nyo ang Mayon. Kaso natatakpan ng bahay ng ano, tiyahin ko. Bahay ng tiyahin ko yan. Nandito ako sa bahay ng kapatid ko. Yan o, yung Mayon. Pero mas maganda pag doon sa bahay namin sa taas, sa ancestral house. Kasi kitang-kita yan Mayon. Mas mataas dito yung bahay ng tatay ko. Yan o, yung Mayon. Kita nyo naman yung Mayon. Diba? Yan ang mga Kabs, o, tingnan nyo. Kala mo tunay. Styro pala to, oh. Oh, collection ng pamangkin ko, oh. Ang galing. Akala mo tunay, no? Oh. Ayan. Ayan, man ang mga ano na, paratuson pang mga ano na ini. Kalo. Abo maalpugan.
Bawas na yung saro. Dara na ni Pete.
Yan. Ayan.
Oo.
Ano? May atake daw siya kang vertigo niya.
Pero nagpaano siya?
Nandito po kami, ako sa ano, ancestral house namin to. Ang nakatira, yan na. <laughs> Donya.
<laughs> Salba kami.
Kita nyo naman. Ayun, ang daming kalat. Yung pusa. Ito. Oh. Sa taas. Dati, dyan ang kwarto ko. O, ayan. Oh, house visit tayo ngayon. Diba? Kali! Ayan. Ito tayo. Pag, yan na, reality yan ha. Oh, ganyan talaga ang tunay. Pag malinis ang bahay, may katulong. Pag walang katulong, ganito. Oh. Iyo.
Pag nagarakak pa ako. Ngarak nga ako nagsudwa akong akin sing sukakakanta i-video ko, reels ko baga.
Kita ka nadadangog iyo.
Okay.
120 over 70. Kasubago pag ano ko, primero kong BP, 140 over ano, 70. Ayan.
Ano man akong bilang pa. Piga ano ako, pagsusumpong kong vertigo ko. Sugar ka magparasuka naman.
Iyo. Kaya, sige mo naman ang ano.
Nasobra naman galit sa trabaho. Ang ganda ko nung linabahan ko sa Para 10 days.
Kaya, sa trabaho naman, na-over ka na naman.
Dali pa akong piga. Siyempre, bakit ko nga tang mag-iro ta? Mapagalong maganda yung nag-airo. Mas lalo akong luluyahon.
Ayan, dito naman tayo sa bahay ng aking kapatid. Sa sala to, sa baba. Kita ko sa taas mamaya. Yan, house visit po tayo. Dito tayo sa bahay ng aking kapatid. See. Ito ang bahay ng aking kapatid. Nag-aano sila ngayon, nagpapa-renovate. Yan, pinalakihan. Papatrabaho sila. Yung mga musang nandoon sa baba.